Kim Chiu pinakilala na sa publiko ang anak nila ni Gerald Anderson. Sa isang nakakagulat at masayang balita, ipinakilala na ni Kim Chiu at Gerald Anderson ang kanilang anak sa publiko. Ang anunsyo ay ginawa sa pamamagitan ng isang espesyal na post sa social media na mabilis na naging viral at umani ng libo-libong reaksyon mula sa mga fans at taga-suporta. Sa kanilang post, ibinahagi ni Kim at Gerald ang ilang mga larawan ng kanilang anak na may caption na pagpapahayag ng kanilang kasiyahan at pagmamahal. Isa kang biyaya na dumating sa aming buhay. Welcome to the world, anak. Ang isinulat ni Kim sa kanyang post. Nagtrending agad ang balita sa social media at maraming celebrities at netizens ang nagpaabot ng kanilang pagbati at suporta sa bagong pamilya. Ilan sa mga kilalang personalidad na nagpahayag ng kanilang pagbati ay sina Anne Curtis, Vice Ganda at Angel Locsin. Si Kim Chiu, kilalang actress at host, at si Gerald Anderson naman, isang aktor na kilala sa kanyang mga teleserye at pelikula, ay matagal nang nasa spotlight ng showbiz. Ang kanilang relasyon ay dumaan sa maraming pagsubok at intriga, ngunit tila lalo pang tumibay sa pamamagitan ng pagdating ng kanilang anak. Bagamat hindi pa nila ipinahayag ang pangalan ng kanilang anak, marami ang sabik na masubaybayan ang susunod na kabanata ng buhay ng mag-asawa. Ang pagdating ng kanilang anak ay nagbigay ng bagong kulay at saya sa kanilang mga buhay. At inaasahan ng marami na patuloy silang magiging inspirasyon sa kanilang mga fans.